Hello mga kasisin, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's video mga kasisin, ang gawin po natin is mag-harvest, nag-harvest po kami ngayon ng pipino. So ayun, hindi po ako nakaabot ng pag-video ng pag-harvest ng pipino kasi po is kagising ko pa lang po. So ipaplex ko lang po sa inyo mamaya, mamaya mga kasisi yung mga na-harvest po namin na pipino doon sa bahay. So ayan, ito po na po mga kasisi yung mga pipino nakaraan na na upload ko nakaraan sa isang sa vlog ko nakaraan na ito po yung second batch. So ayan, tuloy, patuloy pa rin po siya na pagbunga ng marami. So for this video, nag-harvest na nga po tayo mga kasisi. So ito po siya ngayon oh. Tingnan niyo po mga kasisi. Ang dami niya pong bunga hanggang taas na po siya. So medyo mataas na rin po at saka mataas na rin po yung kanyang naanuhan na naakyatan po yung kanyang bagin. So kaya medyo marami na po siyang bunga. So marami rin po na harvest kanina. Andun po sa bahay. Flex ko na po mamaya. Bibidyohan ko po yun doon. And then patuloy pa rin po yung pagbunga ng maraming pipino po natin kasi po ano po talaga siya eh, kung naalagaan mo talaga siya ng maganda, talaga marami po talaga yung maibibigay niya na bunga, na supply na bunga sa atin. Kaya kailangan po talaga para tayo ng pipino, kailangan talaga siya is lagay po natin siyang diligan, abunuhan, ganon. Para po, di ba tag-init mo ngayon, ang hirap-hirap po talaga mag-alaga ng pipino kapag halimbawa na ano na kulang sa tubig. Kaya ito talaga siya parati po namin dinidiligan para ano po na marami po siyang bunga, masupply ng bunga. So ayan. So ayan na nga mga kasisi, ang dami po kaya, ang dami po natin kaya na harvest na bunga ng pipino. So ang pag-harvest po ng pipino mga kasisi, di ba po pag nagbunga po siya, dito po sa pinakaunahan po yung ano, sa pinakababa po yung unang bunga. So ang pag-harvest po natin is level by level po yan siya mga kasisi. So halimbawa po ito, meron po, meron pong bunga dito na nauna sa may pinakapuno. Halimbawa ito po na-harvest siya, tapos sunod po ito naman yung i-harvest ulit yung pangalawa hanggang pataas ng pataas ng pataas po siya. Ganun po yung pag-harvest namin mga kasisi para at least yung Malalaman mo kung matanda na ba siya o hindi pa. Kasi minsan, yung unang bunga po talaga mga kasisi, kapag hindi mo siya nauna nakuha yun, sa pinakatulad ng ito, sa pinakababa yan. Ito, pinakababa, pinakababa po siya pero maliit pa rin po siya. Kaya hindi pa siya na-harvest kanina. So, ito po yung next na i-harvest po natin. Hina-harvest po namin kanina yung dito po sa, dito po banda sa pinakaunang puno niya, banda sa may malapit sa puno. So, ayan. Ang dami po talagang bunga niya. Simula po siya nagbubunga sa pinakababa hanggang pinakataas po siya. Tulad po nito, ito mga pang second batch na po yan siya. Tapos yung pang third batch niya, ito pa lang po yung siya mga kasisi, yung mga maliliit pa lang. Tapos pero po marami po siya itong mga magiging bunga sa may mga gilid-gilid na yan. Tulad nito, maliliit pa rin po siya. Pero kasi malalaman po talaga kapag lagi ka nag-harvest. Halos po yung pag-harvest po is agwatan lang po siya. Harvest ka po ngayon, bukas hindi, tapos kinabukasan harvest ka naman. Ganun po yung pag-harvest ng pipino. So, kaya ayan, hanggang doon po yan siya mga kasisi, yung aming tanim na pipino. Ito po kasi pangunahing pinakakitaan po namin ito sa bukid, yung mga paggugulayan po namin. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, meron kang aanihin. Ayan, hanggang doon po siya mga kasisi. Yun po yung bahay namin. Tabi lang po ito siya ng bahay na yung mga kasisi. Yung tanim po namin na pipinuhan dito. Tingnan niyo po mga kasisi, oh. Ito na po yung bunga sa pinakababa. Nakasayad na po siya. So, ito kailangan to siya hayaan lang po. Mga ilang ano na po to, ilang araw lang. Or bukas siguro malaki na po siya kaagad. Ito, oh. Yan. Ang dami pong bunga siya mga kasisi. Kaya thank you, thank you talaga kay God kasi ano, kahit tag-init po, di ba? Nagbigay talaga siya ng maraming ano sa atin, maraming blessings. Na bunga ng pipino po dito. So ayan. Ayan, medyo mainit na po mga kasisi. Medyo mataas na po yung sikat ng araw. Kaya talagang medyo ano na ako ngayon, na oily-oily na. <laughs> So ayan mga kasisi nga pala, ito pala yung kanyang string ng pipino. So kailangan po talaga natin siyang ipaakyat doon sa may ano, sa may kanyang bahay-bahay or balag. Ayan. Kasi once na hindi mo siya mapaakyat or mapagapang doon, magabalik po siya ng ganito para magabagsak siya ng ganito. Hindi na siya gaanong magabunga ng marami, para magapunggok na po siya. Kaya kailangan talaga alalayanin talaga siya na lag, i-ano, yung lagi siyang iayos yung pagkanya, ano yung kanyang, yung ano ba yung talbos niya papunta doon sa may balag na kanyang anuhan, aakyatan, para komportable po siya, saka hindi po siya matigil sa pagbunga. Ganun po yun.
Marami po dito pala yung paakyat. Hindi pa napaakyat kanina. Kasi nga ano, tuwing paakyat mo tapos big, ano siya yung, ano rin ba siya yung nagabalik sa dati. So kailangan talaga siyang anuhin yung ipakapit yung kanyang mga ano ito oh. String tawag dyan. Yan. Nan yung mga kasi nga sa may pinakadulo oh, may mga bunga siya. Yan oh, ang dami niyang bunga oh, maliliit pa lang. Sana mabuo siya. Kasi pag hindi mo na alagaan yan, hindi siya mabubuo para magadilaw siya. Nasa ano po to lahat yung tanim namin mga kasisi, nasa one thousand plus po na puno. Kaya medyo marami rin po na-harvest po namin. And then ito po yung ano namin, yung sitaw namin, di pa rin po namin yan. Tapos katabi lang po ng pipinuhan po namin yung sitawan po namin mga kasisi. Sa likod ko lang po. And then ito po yung pipinuhan po namin. And then yung paggawa po namin mga kasisi ng balag, ay ito po siya mga kasisi oh. Dito po yung style ng paggawa namin ng balag. Matibay po to siya. Buo, buo lang, buho lang po yung gamit namin dito. Saka ito yung malaki yung ano yung para siyang kawayan. Saka buo lang para hindi magkano magastos. Hanggang doon po yan siya. Kaya pa nag-harvest po kami, hindi po siya mahirap mag-harvest. Pwede ka po ito magsuot sa ilalim. Taas, suot tayo dito. Di ba? Kahit na magtayo ka po, magtayo ka po dito, hindi ka po maano. Hindi ka mapagod. Kasi malawak po yung malawak po yung ilalim niya. And then medyo mataas din po yung ano niya sa taas, yung sa may uluhan. Kaya pag nagtayo ka, hindi ka rin ganun mapagod magtayo. Hindi ka mangalay. So di ba ito oh, ito sa may loob ng daan. Ang dami niyang bunga, kabilaan po ang kanyang bunga mga kasisi. Sa kanyang ginagawa po talaga namin, pag nakatanim kami ng mga gulay, hindi po kami nag-aararo. Mas maano po kami, mas madalas po kami magtanim na yung hinuhukay-hukay lang po siya. Para at least po, tulad yan po, oh. Yan. Hukay lang po yan siya mga kasisi. Para at least yung, para dili ka po, yung tubig hindi siya masayang. Para doon na po nakaano sa may pinakaano, sa butas siya talaga. Doon lang po yan siya na uumpok, naiipon, ganun. And then, ito, ang dami pong bunga yan. Saka mga kasisi, yung itong ano na to, ito yung dahon at damo na to. Yan, tatanggal po namin to siya kasi po ito mapait po ito siya. Pag tag-init po talaga maraming ganitong da, ano, damo. Hindi ko pala kung anong tawag ito, medyo, pero maano siya, mabantot pag amuyin mo. Ano yung mga kasisi, oh. Ayan, harvest na rin po yan bukas siguro or sa isang bukas. So ka-harvest pa lang ngayon. Pero harvest na naman tayo ulit kasi ang dami po malaki mga kasisi. So medyo sinerte tayo ngayon dito sa pangalawang pipino. Kasi yung unang pipino po namin medyo napalpak siya.
Ayan. So tara, uwi na tayo sa bahay. I-flex na doon yung ano, video ko na doon yung ano natin yung pipino doon. So ayun na nga mga kasisi, nandito po tayo sa bahay. So i-flex ko na po sa inyo yung aming nakuha na pipino kanina, na harvest po nila Kuya Al, ng mga kuya ko. So ito pala na-harvest po nila lahat-lahat. So ito po mga kasisi, ang dami po, bongga-bongga. Ito, ayan. Siguro nasa ano po lahat mga kasisi, nasa one hundred kilos po lahat. Pangatimbang na po siya. So I think kasi natimbang na po niya ito, nasa one hundred sobra po siya. Ang lahat-lahat po na na-harvest ngayong araw na ito. So baka bukas, sa isang bukas na may harvest na po kami ulit. So kaya ayan, tsaka-tsaka lang po talaga. So ito po siya mga kasisi, oh. Ayan. Ang ganda po ng quality ng kanyang ano, ng balat niya mga kasisi. At saka ano po talaga siya yung, ano po siya yung talagang makinis po siya. Saka legit po yung laman niya, hindi po siya mapait. And then ano po talaga siya, good size po yung mga pipino po namin dito. So ayan, flex ko lang po yung aming na-harvest na pipino for today's video. So ayun na nga mga kasisi, magpapaalam na po tayo. Don't forget to watch my video, like, share, and click the notification bells para updated ka po sa aking mga videos. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe! Bye-bye!